Bumulong ang Makabayan Bloc kay Martin Romualdez. At dahil sa kagustuhan ni Martin Romualdez na hindi siya atakihin, at dahil sa gusto niyang suportahan ang Makabayan at ang N P A, nakinig siya.
Ayan.
At ang ginawa niya,
Naku. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Okay, nako, paano natin nasabi na nahuli na ito ni V P Sara? At anong ginagawa or inuutos or ginagawa ng mga aso ni Tamba, mga kababayan, para ilihis itong uh, usapin ng korupsyon sa ating bansa dito sa D P W H at sa mga ibang proyekto? Hindi lang yan sa flood control, ha? Oh, kasi balikan natin yung sinabi ni V P Sara last year. Ang sinabi ni V P Sara, budget sa DepEd at classroom constructions. Kung natatandaan ninyo yan, I think pinakita na natin dito yan, yung video. Ah, isa sa mga videos na inilabas ni V P Sara kung saan binulgar niya na dalawang tao lang ang may uh, control sa ng budget sa Pilipinas, si Zaldy Co at si Martin Romualdez. Yun, sinabi nga niya na oh, sa DepEd nga, classroom constructions, uh, minaniobra pa nila at may lumapit na mga congressman na nanghihingi ng parte. Oh, di ba? Kung natatandaan ninyo yan. So ito ngayon. Oh, puntahan natin na ang nangyari kanina sa Mendiola. Observe natin bago natin husgahan, ha, bago natin i-evaluate o bago natin uh, ano, i-conclude kung anong klaseng mga tao ito, anong grupo ito. Ah? Okay, pakita natin mga mga kababayan, ha, mga, uh, pakita natin, pag-usapan natin ito. Ayan, oh, ito yung mga nangyari kanina, ha. Uh, by the way, again, live po tayo ngayon dito sa ating channel sa YouTube, uh, Yutang Tabunon P H. Again, comment kayo dyan kung ano masasabi nyo dito. Ah, uh, okay. Ayan, oh. Batuhan, oh. Hmm, sipaan. Hmm, ayan, oh. Hmm, isa pa, oh. Ayan. Hmm, andyan pa, oh. Again, pause muna natin, mga kababayan, ha. Ah, uh, ito sa Ayala Bridge pala. Ah, uh, Realista, P N P, nagkaroon ng tensyon na naganap sa Ayala Bridge. Ayala Bridge, then sa Mendiola. Hindi ko alam kung magkaisa lang ito, ha. Hindi ako taga dyan, eh. Pero I think, uh, of course, nakapunta na ako dyan. Uh, hindi lang ako masyadong familiar sa mga lugar-lugar na yan. Pero of course, again, uh, regardless sa lugar, mga kababayan, basta nagkaroon ng tensyon dito sa mga realista. Pero tayo, kung titignan natin, kung gamitin lang natin ang common sense natin, mga kababayan. Of course, expected natin lahat, galit tayo, di ba? Sa mga nangungurakot.
Ah? Pero ito, tingnan ninyo kung sinong pinagbubuntunan ng galit dito ng mga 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 to, mga ito mga kabataan ito eh. Ah, hindi well, kaya kahit sabihin natin ma, nagtatrabaho na ito, nag eh, tite, again, yet ang pinagbuntunan nila ay yung mga pulis. Ah? Again, gamitin natin common sense natin mga kababayan. Kung tayo ang nandyan, sumasali sa rally, which is karamihan sa atin, sumali kanina. Again, ako nga, plano kong sumali. Unfortunately, may nakaschedule na akong lakad. So, mas importante. Pero sa susunod, sasali ako. Yet, kahit mayroong miyembro or may mga taong kasabayan ko, kung ako ha, nandyan ha, of course, pipigilan ko yan. Isa ako sa pipigil dyan. Bakit? In the first place, mga kababayan, common sense magsasabi sa atin, yan, mga pulis yan. Sumusunod lang yan sa utos na protektahan yung mga properties at mga opisinang hindi dapat kasali dyan or mga areas na hindi pwede magkaroon ng rally. Di ba? Pangalawa, pulis yan. Nagbabayad din yan ng tax. Pareho din yan natin, ordinaryong Pilipino, nagtatrabaho lang din yan. Hindi yan yung mga taong responsable sa nangyayaring nakawan. Ah, sorry, mali tuloy. Hindi yan yung mga taong responsable. Eh, bakit sila yung sinasaktan? Di ba? Oh. Bakit sila yung sinisipa? At ito, tingnan nyo. Bakit nakatakip yung mga pagmumukha ng mga taong to? Yung mga nagrarallyhan yung umaatake ha. Oh. Di ba? Kadalasan or karamihan kabataan. Tignan ninyo. Ito patuloy natin. Kung ano pa mga ginawa. Ayan, no? Oh, nagbabato. Ayan. Tignan nyo. Oh. Oh. O ba't may dalang flag, uh, ibang flag, oh, di ba? Yung kay ano, sa One Piece, di ba? Oh, ayan. Oh. Oh, karamihan din uh, mga lalaki, ha, mga kababayan. Oh. Kung hindi man lahat lalaki, karamihan lalaki, oh. Ayan, oh. Oh. Oo. Oh. Tignan niyo, uniform, ay uniform yung maskarang lang na ginagamit, di ba? Oh, mukhang may isang supplier eh. Oh, mukhang may isang supplier lang ng maskara na ginagamit. Oh. Ayan. Oh.
Ayan, no, naninira na, oh. Oh, oh tingnan niyo, oh, di ba? Oh, of course, naintindihan natin. Lahat tayo, yun nga, naintindihan natin lahat tayo galit. Pero hindi dapat, bak bakit ito humantong sa ganito, mga kababayan? Ah, again, comment nyo dyan ha, kung ano masasabi nyo dito sa, sa mga ginagawa ng mga to. Oh, ayan, dyan pa, oh. Oh, oh, ayan, oh. Oh, ayun, oh, tingnan nyo, oh, mga t-shirts. Oh. Oh, yung sigaw, mga kababayan, oh, di ba? Uh, I think narinig na natin yung chant na yan. Di ba? Ilang beses na, ilang taon na. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, okay, oh, stop na muna. So again, mga kababayan, comment nyo dyan kung sino kaya itong mga grupong to na nanggugulo dyan sa rally. Kasi nga in the first place, alam natin, ang kalaban natin ay hindi yung mga pulis kasi yung mga pulis, kaisa natin yan. At ay yung mga ordinaryong Pilipino, kaisa natin yan, mga kababayan. Oh. Kasi ako personally, nakikita ko ito, um, organized group ito, mga kababayan. Mukhang may kumuha ng grupong ito para talaga manggulo sa uh, sa kilos protesta niya na dapat sana ay uh, ano tawag nito? Peaceful rally sana. Oh. Yet may kumuha, hindi lang natin alam kung may nagbayad ba o ano, yet para lang manggulo. Ano kayang purpose nito? Kasi unfortunately, mga kababayan, nakikita ko dito, itong grupo to kinuha para manggulo, para mapilitan si Marcos Junior na magdeklara ng martial law. Well, unfortunately. Well, most likely, ang pinakauna nating uh, suspetsa dito, ang grupo na ito ay mga N P A. Ah, well, again, kung comment kayo dyan, kung isa kayo sa mga nanggugulo dito at uh, alam nyo hindi kayo N P A, well, comment nyo dyan. Uh, pakilala nyo yung grupo ninyo kung sino kayo. Di ba? Kasi nanggugulo naman kayo eh. Hindi naman totoong ano yan yung pakay ninyo dyan, di ba? So ito, nga, nakikita ko eh, ang una, pinakaunang identification dito, mga kababayan, yung sa chant, uh, yung may mga naka-t-shirt siya na may nakasulat na mga mga individuals na ano, mga known for their communist ideas, Karl Marx, may, may mga ganyan eh, may nakita tayo ano eh, may mga pictures eh. So most likely mga N P A ito.
Ah, um, uh, under ito ng mga kaliwang grupo. Okay? Most likely, tanong natin, sino kaya ang nag-finance ng grupong ito? Oh, of course, hindi ito gagalaw kung walang nagbibigay sa mga ta- sa mga grupong to. Ito, punta tayo dito. Ah. Ito, statement ito ni V P Sara last year, ha? Last year. To be exact, tingnan natin yung date, o September thirteen. Okay, ngayon ay September twenty twenty, ah, September twenty-two, twenty twenty-five. Ito, last year, September thirteen, twenty twenty-four. So may binulgar si V P Sara dito, mga kababayan. Ha? Patungkol kay Martin Romualdez ng N P A at ng Makabayan Bloc. Okay, pakinggan natin.
Kaya yan yung sinasabi ko, oh, bakit pa tayo mag, mag-question and answer dito para atakihin niyo ako? Eh, ang masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang. Diba? Ang susunod nun na halimbawa ko ay yung budget ng Office of the Vice President. Kung makikita nyo, September twenty twenty-three, merong lumabas na press release ang Makabayan Bloc. Sabi nila, may meeting kami with Congressman Martin Romualdez. Pinag-uusapan namin ang pagtanggal ng confidential funds. September yon. Pagkatapos noon, nagkwento sa akin ng isang congressman. Sabi niya, lumapit daw sa kanya si Congressman Ko at sinabihan siya na tatanggalin namin ang confidential funds ni Inday Sara. Hindi ba siya magagalit? Ang sagot naman sa kanya nung kaibigan ko na congressman, alam mo, si Inday Sara, walang pakialam sa pera yan. Magtatrabaho yan, kahit anong budget. Alam niya yan. Dahil alam din niya, limitado ang pera ng gobyerno. Kaya magtatrabaho yan. Trabaho lang ang gusto niyan. Sinabihan siya. Inulit pa niya yung tanong. Tinanong niya yung congressman, sigurado ka ba na hindi magagalit si Inday Sara? Sabi niya, hindi. Kaya kung makita ninyo, doon sa budget hearing ng Office of the Vice President, ay dinefend namin ng maayos kung paano gagamitin ang confidential funds. Napapabilis ang trabaho, napapadali ang trabaho, dahil nakatarget yung mga proyekto. Pero pagkatapos nung plenary namin sa House, ay kaagad na lumabas, di ba? Walang dalawang oras, lumabas ang statement ni Congressman Zaldy Co. Ano sabi niya? Unanimous decision ng party leaders under the leadership of Congressman Martin Romualdez, tatanggalin namin ang confidential funds. At para hindi halata na inaatake nila ako, eh tinanggalan din nila yung mga iba pang mga departments ng kanilang confidential funds. So nakikita nyo, gumulong ang Makabayan Bloc kay Martin Romualdez. At dahil sa kagustuhan ni Martin Romualdez na hindi siya atakihin, at dahil sa gusto niyang suportahan ang Makabayan at ang N P A, nakinig siya.
Ayan.
At ang ginawa niya,
Stop na muna natin dyan. Kasi hinihintay ko, mga kababayan. I think hindi pala, I think hindi dito yung uh, uh, aside, aside kanina sa sinabi ni V P Sara na o sinuportahan ni Martin Romualdez yung N P A, yung Makabayan Bloc para, para of course, uh, sumuporta sa kanya at hindi siya tirahin. May eh, interview din si Vice President dati, kung natatandaan ninyo, na sinabi niya na nag-meeting yung, I think sinabi yata dito, nag-meeting yung Makabayan Bloc at Martin at si Martin Romualdez uh, patungkol sa pa, sa plano na i-impeach si V P Sara. Ah, uh, I think kung natatandaan ninyo yan. Uh, hindi ko alam kung dito ba niya sinabi or sa ibang interview. Okay? So kaya na na-connect natin yan doon sa nangyari kanina. At ito, puntahan natin yung iba pang nangyari kanina. Ito, oh, mga kababayan. Oh, pakinggan din natin ito. Ah, uh, ay, nasa na yan? Ayan. Oh. Oh. Ito, sa Makabayan Bloc rin ito, ha?
Pilipinong nandito at binabaha ang Luneta. Ako po, si Rene Co, hindi ka ano-ano. Ang sinasabi ng ilan. Ako po si attorney ko, attorney mo, attorney nating lahat. Yeah! Ang kinatawan ng boses ng kabataan sa ikadalawampung Kongreso. Gusto kong marinig, nasaan ang kabataan? Gusto kong marinig yung nasa likod. Andyan ba kayo mga kabataan? Lahat ng mambabatas, lahat ng D P W H projects noong pagkapangulo ni Arroyo. At alam niyo po ba, dyan sa one point five trillion na yan, yung one trillion pesos kay Marcos Junior lang. So ang tanong ko sa inyo, ramdam niyo ba ang one trillion pesos flood control projects? Pwes kung hindi niyo ramdam, kung hindi natin ramdam, ramdam na ramdam ng lahat ng mambabatas, lahat ng D P W H officials, ng district engineer, yung mga may pakana ng pambansang budget, lahat ng mga nakakickback dito sa sistema na korap. Ang tanong sa kanila, may inspiration ata sila. Parang ginagaya nila ang Imeldific lifestyle. Bumili gamit ang kaban ng bayan ng ginintuang alahas, mga designer shoes, mga clothing na ginagawa ngayon.
Ah, ito mga kababayan, oh, ito. Ah, isa sa mga miyembro ng Makabayan Bloc, itong Kabataan Party List. Ito si Re- Representative Rene Co. Oh, napapansin niyo sa kanyang speech, hindi natin tinapos ka, kasi medyo mahaba eh. Oh. At again, kung, ay, correct me if I'm wrong, comment kayo dyan, live tayo ngayon ha. Kanina, oh, tingin-tingin ako sa mga balita sa kanila. Unfortunately ha, wala akong makita mga kababayan na pangalan ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co. Ha? Ni sigaw na kay laban kay Martin Romualdez, kay Zaldy Co, wala rin akong narinig. Ha? Sigaw lang nila, ah, resign B B M, resign Sara. Ah, akalain niyo yan mga kababayan. At again, yung iba pa, ah, kahit sa Akbayan nga, di ba? Oh. Um, resign B B M, resign Sara. Kalain nyo yan? Oh. Well, again, to be fair, ha? Uh, ulitin ko. Well, Ako personally, mga kababayan, nakikita ko na may involvement dito si P B B M. Kasi nga, pinsan niya si Tamba. Kinukonsinti niya si Tamba. Ha? Pero sa the moment, to be fair kay P B B M, ang involvement lang niya, so far sa nakikita natin ay yung pag-approve niya. Yet, accountable pa rin siya. Pero as of the moment, ah, na hanggat hindi na-mention yung pangalan ni P B B M, mga kababayan, most likely, ang pinakamalaking isda dito, si Tamba pa rin, si Martin Romualdez. Yet, hindi nga kayang i-mention ng Kabataan Party List. Hmm. Bakit? Oh, kasi dahil last year pa sinasabi ni V P Sara, mga kababayan, na itong mga grupong to, Makabayan Bloc, ha? ACT Teachers Party List, Kabataan Party List, ano pa, Gabriela, ha? Ito ay mga aso ni Tamba. Ha? Suportado ito. Pinapakain ito. Kaya hindi nila kayang bumanat kay Tamba. Napipilitan lang sila. I think hindi nga kaya nila bumanat kay P B B M eh. Kasi magpinsan si ano. Napipilitan lang ito, sumasakay itong grupong ito sa issue ngayon kasi no choice na sila. Mahahalata sila na mga ipokrito kung hindi pa sila magsasalita. Oh, balikan ninyo. Kailan yan pumutok? Again, last year, nagsalita na si V P Sara dyan. Nag-expose na si V P Sara last year pa, September ata or August. Patungkol dyan sa nakawan dyan sa mga budget insertions. January twenty twenty-five, nagsalita si P R R D at si Congressman Ungab. May narinig ba kayo galing sa Makabayan Bloc? Galing sa Akbayan? May narinig ba kayo patungkol dyan? Wala, di ba? Oh, ay, wala kayong narinig dyan. Yet, ngayon, pumutok na kasi ang ingay na ni Toby Tiangco after the election, mm, uh, sa mga budget insertions, at pumutok na yung baha. Oh, last year pa, uh, sabi si P B B M na may ganito yung worth na project na flood controls, and yet, mas lalong bumaha pa. Eh di, kailangan na nilang magsalita ngayon. Oh, galit na yung tao. Nabubuking na. So no choice na sila, kailangan na nilang sumabay para hindi sila masyadong mahalata. Pero, mga kababayan, tandaan natin, naunahan na sila ni V P Sarang ibulgar yung sarili nila.
Hmm. Kaya kahit anong gawin nila dyan, ah? Ayan ah. Oh. Kaya nga yung mga tao, nagdududa dyan sa kanilang ah, advokasya. Kasi masyadong halata na. Ha? Kaya yung ibang tao, doon na sa iba sumasama. Ha? Doon na sa iba. Kasi yung, yung organization, yung ano nila dyan, eh, wala eh. Hindi nga nila mabanggit-banggit yung pangalan ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co. Oh. Nako. Oh, oh. Ayan, sag- uh, sagutin natin yung mga katanungan natin, mga kababayan, ha? Oh, mga aso ni Tamba. Oh. Sila nga ba ang nanggugulo dito sa Mendiola at sa Ayala Bridge? Well, unfortunately, ako personally, masasabi ko mga kababayan, base dito sa inexpose ni V P Sara last year, most likely, aso nila yan. Aso ni Tamba yan. Para mapipilitan itong si P B B M na magdeklara ng martial law, lahat malilihis. Lahat mafo-focus doon sa martial law kasi nga, tayo mga Pilipino, ayaw natin ng term na martial law dahil sa history natin. So most likely, paulit-ulit na yung mag-, mga kilos protesta, instead na laban sa korupsyon, laban sa mga taong involved dyan, ang mafo-focus ngayon sa mga kilos protesta ay anti-martial law na. O, edi, wala na. Lusot na si Tamba. Kaya tayo mga kababayan, careful tayo sa kung saan tayo sumasali na mga kilos protesta. Sa kaya nga sabi ko sa inyo, kanina sa amin, malapit sa amin, may dalawa. Yung isa, inorganisa ng mga religious groups, yung isa, inorganisa ng uh, Makabayan Bloc. So, kaya nga sinasabi ko na kung ako, saan ako pipili, doon ako sasama sa mga religious group. Okay? Kasi, legit na uh, pag-organisa yun. Compared mo dito sa Makabayan Bloc na halatang halata na na iba yung uh, hidden, uh, iba yung hidden, iba yung agenda nila. Di ba? So, nakikita yung hypocrisy nila. Oh. Well, anyway, dito na lang po muna tayo. Uh, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, so maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.